Pwede ba yun na aprubahan ng Credit Information Corporation o ng CIC yung demand letter na galing sa OLA para ibigay doon sa kliyenteng hindi nakapagbayad ng utang? So sa video ito, talakayin natin para mas maintindihan natin kung tama ba yung mga ganitong klase ng mga pagpapamensahe o mga emails o text na binibigay ng mga OLA doon sa mga borrowers na nagkakaproblema dito sa mga online loan app. Pero bago ang lahat, maglalambing po ako sa inyo at paki-follow po ang aking sa social media, ang Facebook, YouTube at ang aking TikTok. At kung nakatulong sa inyo ang video ito ay malaking tulong din po ang inyong pag-like, pag-share, at paki-hit na po yung notification bell para updated po kayo sa mga videos na ginagawa natin dito about sa usapang online lending apps. Disclaimer, hindi po ako nanghihikayat na kayo ay mangutang dito sa mga OLA. Hindi po ako OLA promoter, hindi po ako OLA agent, hindi po ito sponsored. Ako po mismo sumusubok mangutang o mag-review at sinisilip natin kung ano yung kanilang paraan ng pagpapautang at kung ano yung proseso ng kanilang paniningil para magkaroon kayo ng tamang idea o info at tamang expectations para magkaroon kayo ng guides o gabay bago nyo subukan mag-apply. Ulitin ko, hindi po ako nanghihikayat na mangutang kayo sa mga OLA. So simulan natin, tatalakayin natin. Simulan ko lang muna doon sa itaas na message, no? Nakita ko kasi ito sa isang OLA Victims Community Group sa Facebook. A warning, legal liaison, o kung ano man yan, liaison pala, is on their way to your barangay to file blotter under your name for formal complaint. NB required for your subpoena. You've been accused of intentional theft, fraud, and abandoning of debt. We never fail to remind your obligations. Okay, komedyante talaga itong mga to. Good day. Kindly expect the NBI and liaison officer on October 15 for the continuation of filing cases if you will not pay today. Filed cases AM number 08-8-7 SC money claims breaching of contract CIC credit information approved the demand letter. Wow! Yan na, sasabi ko, tumira ng tres, panis! <laughs> Kumana na naman itong mga tulongges na mga online loan app agents na ito. Okay. Doon tayo, simulan natin muna doon sa itaas na yung barangay blotter. Tandaan niya, hindi sila pwede magpa-blotter sa barangay dahil hindi sila residente ng munisipyo na yan, ng munisipalidad na yan, o ng barangay na yan. Ulitin natin muna rito bago natin ituloy doon sa ibaba, yung sa demand letter ng CIC.
Tanging mga residente o yung mga nasa munisipalidad na yan ang pwede mag-usap sa barangay. Pero, ulitin natin, kung sila ay isang korporasyon o kumpanya, pwede na silang dumiretso na magsampa ng kaso sa small claims dahil meron naman silang sapat na kakayahan para idiretso sa korte yung mga reklamo nilang sibil sa mga hindi nakakapagbayad ng utang dito sa mga online loan app. Okay. Intentional theft, fraud, abandoning of debt. Yan, sinasabi ko sa inyo, di ba? Ang dami niyong alam sa batas, pero batas hindi niyo ano, ang dami niyong nalalaman pero hindi niyo alam yung tamang batas para sa mga ganitong klase ng ano. Paano naging intentional theft? Okay. Paano naging intentional theft? Eh, pinautang niyo yun eh. Iba nag-apply. Tapos binigyan niyo ng pera. Paano naging intentional theft? Di ba? Fraud. Paano naging fraud? Kung sila naman yung nagbigay ng tamang dokumento, ay di maliban na lang kung scammer yung pinautang ninyo, pwede. Pero I doubt, kasi minsan binibigyan natin mga legit na mga ID para makapag-apply tayo ng loan eh. Abandoning of debt. Ewan ko, meron bang batas na gano'n? Parang <laughs> hindi ko alam. Abandoning of debt. Siguro kung talagang wala nang intention na magbayad, may mga sa personal, gano'n. Pero kung sa inyo, paano hindi maging abandoning of debt? Eh, hindi pa nga due date, nanghaharas na kayo. Paano gaganahan magbayad yung mga taong nagkaroon ng utang sa inyo? Kaya even me, wala pang due date, nakapost na. Hindi man ako nangutang sa ibang OLA, pero nakapost ako on social media. Diba? Kaya paano ko masasabi na magiging abandoning of debt, magiging fraud, intentional theft? Tapos magre-remind kayo. Hindi man reminder yung ginagawa nyo kadalasan, harassment na agad eh. Tatakutan nyo, kailangan 1 o'clock bayad na kayo. Eh bukas pa yung due date. O di ba? Kung di ka ba naman tanga. Okay, good day. Can expect the NBI and the liaison officer? Paano na naman nasabak? Napasok tong mga NBI dito at yung liaison officer na hindi pa nga kayo umaakyat sa korte. Hindi pa nga umaakyat sa korte yung liaison officer ng tagapamagitan. Na hindi man lang kayo nag-file. Kung talaga nag-file kayo ng kasong kriminal doon sa mga kliyente hindi nakapagbayad ng utang, paano mapupunta sa NBI? Paano iimbestigahan ng NBI kung kayo, negosyo nyo ipagpapautang? Siyempre, papasok lamang yan sa sibil. Kaya talaga, habang tumatagal kaming mga OLA vlogger, nagbibigay ng knowledge, informations, para kahit paano magkaroon ng basic information dito sa mga batas. Ito naman mga OLA agent, pabubo ng pabubo. Palala ng palala yung katangahan. Okay? Tapos, filed case, money claims, SC, small claims, breaching of contract, CIC credit formation. Ito na, papasok na tayo dito.
Tandaan ninyo si CIC, ang tanging dahilan kung bakit nandyan yan ay ang magkolekta ng datos ng mga taong hindi nakapagbayad ng utang dito sa mga lending companies, financing companies, banks, and other tawag dun, mga lending na kailangan nila na magparehistro diyan para magkaroon sila ng Certificate of Authority o register sa SEC. Tanging magkolekta lamang po yan. Wala pong kinalaman si CIC. Lagi naman po sinasabi ng CIC yan na hindi sila pwedeng makialam o mamagitan dyan sa mga utang ng mga lender at ng mga borrower. Hindi pwedeng i-approve ng CIC yung demand letter. Ayan, yung katangahan umiral na naman eh. Yung demand letter, hindi na kailangan i-approve yan. Kung meron naman silang legal department, sinasabi nila meron daw legal department yung mga OLA na kadalasan, hindi ko alam kung may legal ba talaga sa kanila, illegal department pwede. Kasi ang demand letter, pwede naman sino kahit pwede naman gumawa kahit sino. Ako, kahit ako personal, isang individual na personal na tao, kung may utang sa akin, pwede ko padala ng demand letter. As long as tama yung mga nakalagay doon, walang harassments. At pwede ko ipanotaryo yun para maging mas matibay na demand letter yan doon sa mga law firm papagawa. Okay? Ngayon, kung kayo may mga legal department, sila gagawa dyan yung mga attorney. Pero hindi naman pwedeng maniri si attorney, si NBI o si liaison officer. At hindi rin pwede lalo na si CIC. Dahil nangongolekta lang yan ng datos para magkaroon sila ng report o record doon sa mga taong hindi nakapagbayad ng utang at mailagay sa kanilang credit history. Para maging palatandaan na kunwari ako, marami akong utang, may 10 akong OLA na hindi binayaran. Lahat yun nakarecord sa CIC. Para once yung ibang mga lending companies, financing companies, banks, pag sinilip yun, ay, ang daming utang ni Johnny. Pauutangin ba natin? Magiging batayan. Pero hindi naman porket maraming utang, hindi na pauutangin. Meron kasi mga ilan-ilan na matataas yung mga risk appetite o yung mga risk factor na okay lang kahit marami kang utang, pero maliit na halaga yung kadalasan lang na pinapahiram nitong mga ibang lending companies o mga online loan apps. Okay? Malinaw ha, walang kinalaman si CIC diyan sa mga sinasabing demand letter na hindi sila nag-a-approve niyan. Kung may legal department sila, yung abogado nila magagawa nun. Kung wala, pagawa sila doon sa mga law office na malapit sa kanila. So magpagawa sila sa attorney na kilala nila. Okay. Sana malinaw ha. Sana nakatulong ang video ito. Muli, maglalambing ako na paki-follow po ang aking Facebook at ang aking YouTube at ang aking TikTok. Maraming po salamat sa ulitin.